Hallelujah! Mahal mga santo sa buong mundo at aming pamilyang Lever, kumusta ang linggo? Ngayon, sama-sama magbabahagi ng biyaya tungkol sa hinirang sa Mateo dalawampu't apat, tatlumpu't isa. Sinabi ni Jesus sa Mateo dalawampu't apat, ang huling panahon ay simula ng nangyayari sa panahong ito. Pero hindi pa tapos. Una sa lahat, taggutom, lindol at kalamidad. Ang mga ito ay maaaring mukhang tulad ng ibang mga bansa at mga kwento ng ibang tao. Ngunit hindi ko pinag-uusapan ang mga bagay na ito ngayon. Sila ang ating pananampalataya. Mayroong espiritual na labanan. Nakakaranas ako ng taggutom, sakuna, at marami pang ibang bagay sa aking buhay. Ngunit hindi iyon ang katapusan. Ngayon na ang simula. Bakit ito nangyayari? Wahap! Bago magkaroon ng anumang sakit sa ating katawan, naglalagay tayo ng mga mikrobyo sa loob ng ating katawan at ano ang ginagawa nito? Ito ay tungkol sa pagbuo ng immunity na maaaring iakma ng ating mga katawan. Huwag malinlang ng templo. At ang mga bagay na ito ay nangyayari muli. Ngunit hindi iyon ang katapusan. Ngayon, may dahilan kung bakit gusto naming gawin ito. Ang sabi nila ay para mangalap ng mga maniningil ng buwis. Ngayon, bakit napakahalaga ng mga hinirang sa Biblia? Wahap! Ang mga hinirang ay yaong mga pinili ng Diyos. Naniniwala ako na ikaw at ako na nakikinig sa broadcast na ito ay ang mga hinirang na tinawag ng Diyos. Saan man pumunta ang hinirang na ito, binibigyan siya ng Diyos ng biyaya na mamuhay bilang isang hinirang. Ngunit sa totoo lang, hindi iyon ang kaso para sa amin. Umalis si Jacob sa kanyang bayan at naging lingkod sa bahay ng kanyang tiyuhin na si Laban. Sa unang pag-alis mo, susunduin ka ng nanay mo. Ipinapadala ito ng simbahan. Hindi naman sa simula nung tumira ka sa bahay ni Uncle Laban, di ba? Ang kapaligiran ay tulad na si Jacob ay unti-unting nakikibagay dito at ngayon ay maaaring pumasok si Jacob, ngunit kailangan niyang lumabas. Kaninong mga kamay ang oras at mga plano? Nasa iyong mga kamay. Si Jacob ay hindi sinabihan ng sinuman, ngunit ang kanyang tiyuhin ay nagsabi sa Biblia. Tungkol sa list na ibinigay at natanggap, sinabi niya na binago niya ang kanyang isip tungkol sa material na ibinigay at natanggap. Ang pagsasabi ng sampung beses ay nangangahulugan na ito ay isang buong buhay. Hindi ordinaryong tao ang tiyuhin ko. Kita mo naman na hindi ko binigay kay Jacob ang perang dapat ibigay sa kanya.
Kaya kailangang lutasin ni Jacob ang isyong ito para maayos ang relasyon nila ng kanyang tiyuhin at makauwi. Walang nagsabi sa akin at walang tumulong sa akin. Ngayon ikaw ay nagtagumpay sa iyong buhay at nanalo at sumusulong at nagtatagumpay at bumabangon mula sa iyong sakit. Ang pagbangon mula sa iyong karamdaman ay isang bagay na magiging mahusay kung ang isang tao ay may kapangyarihang medikal. Ngunit kung hindi, binigyan ka ng Diyos ng kapangyarihang magtagumpay at ng kakayahang magtagumpay. Kung tumingin ka sa paligid, silangan, kanluran, timog, at hilaga, mayroong isang bagay. Sana maniwala ka na may langit. Ang langit na iyon ay kasama mo at ako ngayon, hindi nagbabago mula kahapon hanggang ngayon. Ano ang maaaring mangyari para sa ating Reverie Church na umunlad at sumulong bilang isang independenteng simbahan ng walang tulong mula sa labas? Sana ay aminin niyong lahat na mayroong Diyos na gumagawa sa loob natin at magiging maayos ang lahat. Sa inyo na tumatanggap ng salitang ito ngayon, kung kayo ay magpahayag ng may pananampalataya, ang Diyos ay magbubukas ng isang paraan para sa isa o dalawa sa inyo na makabangon sa harapan niya. Sana lahat tayo ganyan. Si Jacob ay gumagawa ng kanyang sariling paraan pabalik. Pupuntahan ko ang tito ko. Bakit ka sasama? Gagawa ako ng deal. Ngayon, tiyuhin, mula ngayon, kung may mga batik-batik na guya ang ipanganak sa kawan, ibibigay ko sa iyo. At kung anumang normal na puti o itim na guya ang ipinanganak, ibibigay ko sa iyo. Kahit sino ay makakakita na ito ay si Jacob. Katangahan at may sinasabi ako na hindi pwedeng mangyari. Kaya, tinapak ng tiyuhin ang kanyang selyo sa lugar. Bakit? Hindi maaaring mangyari yon dahil ang aking tiyuhin ay isang pastol din. Sa mga tuntunin ngayon, imposible ito maliban kung babaguhin mo ang iyong mga gen. Paano ka makakakuha ng mga spot? Nakakita ka na ba ng isang kawan ng mga batik-batik na tupa, isang kawan ng mga batik-batik na kambing, mga kababayan? Bakit nagkwento si Jacob ng kalokohang kwento? Ito ay isang kwento na gagawing isang daan porsyento sumang-ayon sa iyo ang sinuman. Pagkatapos ay kukuha ka ba ng isang bagay na hindi pinapayagan? Kailangan ba ninyong makilala ang taong iyon para pag-usapan ang hindi gumagana? Anong pagkakataon ang ibinigay sa atin ng Diyos? Naniniwala ako na ang isang sandali ay may kapangyarihang baguhin ang iyong buhay, ang iyong ministeryo, at ang ating buhay. May isang tao sa mga miyembro ng ating simbahan na isang proxy.
Nagmaneho siya buong gabi at dumating sa madaling araw upang manalangin sa harap ng Diyos. At palagi akong nagpapasalamat sa Diyos at humihiling sa Kanya na baguhin ang aking buhay. Sa ngayon, nagmamaneho ako ng taxi para maghanap buhay. Ngunit pagdating ng panahon, mangyaring buksan ang kapaligiran na mayroon ako noong nakaraang araw upang magawa ko ang gawain ng pagsasakatuparan ng kalooban ng Diyos. Magaling ang taong ito sa sarili niyang paraan, ngunit isang araw ay nakaranas na lang siya ng mahirap. Bakit naging ganito? Sa mga relasyon ng tao, ang mga pangako ay ginawa sa isa't isa, ngunit ang mga pangakong iyon ay nasira. Hindi lamang mga pangako ang nasira, ngunit ang mga buhay ay nasira din. May sugat ako sa puso ko. Paano kaya ito? Habang nabubuhay, mararanasan ito dahil sa kasakiman. Kayo, wala kayong anak sa harap ng inyong kasakiman. Wala akong alam sa bata. Kapag nakikita ko ang mga taong madaling masira ang anumang relasyon dahil sa kasakiman, iniisip ko na makukuha nila ang gusto nila bilang kapalit sa ibang pagkakataon. Ngunit gayon paman, ang taong ito ay isang araw. Habang nabubuhay sa isang psikolohikal na buhay, nakilala ko ang isang tao sa pamamagitan ng isang kaibigan ko. Sinabi niya sa akin ang tungkol sa maliliit na bagay na maaari niyang gawin sa pamamagitan ng pagsisimula ng kanyang sariling negosyo. Kaya't natutunan niya ang trabaho at kumita ng kaunti kaysa sa nararapat. Ngunit ito ay naging isang kislap at ang taong ito ay unti-unting lumaki at pinalawak ang kanyang teritoryo o sa madaling salita, ang kanyang katayuan sa lipunan at nang maglaon, kung maaari nating tapusin, limang tao ang naligtas sa pamamagitan ng taong ito. Ngayon pa lang, tatlong tao na ang nagtatrabaho at naging independent na ang taong ito. At ngayon ay binigyan siya ng kapaligiran kung saan nagagawa niya ang gusto niya nang hindi na kailangang magtrabaho. Sabi nila tumagal ng sampung taon. Ano ang ginagawa mo sa loob ng sampung taon? Taimtim akong nanalangin, kumatok at hinanap ang Diyos. Kung gagawin mo iyon, ito ay unti-unting magtatambak ng wala iyon at kalaunan ay magiging tuod, at sa pamamagitan ng tuod na iyon, maaari kang mabuhay at ang mga tao sa paligid mo ay mabubuhay, at mainam na gawin iyon mula sa simula. Ngunit unti-unti, habang ito ay dumarami, isang landas ang magbubukas para sa kanya.
Nanatili si Jacob sa bahay ng kanyang tiyuhin sa loob ng dalawampung taon. Hindi lang. Binabanggit ng Biblia ang dalawampung taon, iyon ay presyong binayaran doon. Isang araw may napagtanto si Jacob. O, kakaiba, ang mga may mga sanggol mula sa binalatan na apricot, maple, at willow barks ay may kakaibang batik-batik na mga sanggol. O, kahit isa sa dalawa o tatlong puno ay hindi mawawala. Nalaman ko ito nang nagkataon. Sa oras na iyon, napagtanto niya na ito ay isang daanan kung saan maaari niyang puntahan ang kanyang hitsura. Makakapunta ako sa makalangit na kaharian na iyon. Nang ipadala tayo ng Diyos sa mundong ito ngayon, binigyan niya ang bawat isa sa atin ng talento. Ang limang talento ng isa pang tao ay naging sampung talento. Sino nagsabi sa'yo? Habang siya ay lumabas at namuhay at ginamit ito sa mabuting paraan, ang landas ay bumukas. Ang dalawang talento ay naging apat na talento. Pero may isang talent lang. Bakit? Hindi ko alam ang kaalaman ng Diyos. Ngayon hindi mo kilala ang iyong sarili. Sino ang napili? Buksan ang shell. Sa sandaling ipagtapat ko na ako ay isang napili, ako ay naging isang napili. Amen. Kaya alam ni Jacob ang lihim ng willow, maple, at mga puno ng almendras. Kaya kausap ko si Tito. Madaling sumagot si Uncle Nang at sinabi rin ni Jacob ang hallelujah. Bakit? Dahil alam kong gagawin iyon ng aking tiyuhin na nasa hustong gulang. Lumipas ang oras. Ang mga kawan niya ni Jacob ay dumami at ang mga bakahan ni Jacob ay dumami. Isang araw, nakita niya na ang mga gamit ng kanyang tiyuhin ay maliit at hindi gaanong mahalaga, at ang mga gamit ni Jacob ay lumalaki. Pagdating ng panahon, uwi na si Jacob. Uwi na kami. Sinasabi nila na kung mabubuhay ka sa mundong ito, ikaw ay pitumpung taong gulang, at kung aalis ka, ikaw ay walumpung taong gulang. Ngunit kapag pumunta ka sa iyong ama, mayroong mga mahihirap at walang dala. May mga namumuno sa kawan ng mga tupa na tila walang katapusan at papunta sa ama. Kaya ano ang dadalhin mo kapag namatay ka sa mundong ito at pumunta upang makita ang iyong ama? Hindi. Kumuha ng halaga sa iyo. Ngayon, pupunta tayo upang salubungin ang Ama kasama ang banal na gawain na ginawa ng Diyos sa mundong ito sa pamamagitan ko, na nakatala sa aklat ng buhay, ang banal na gawain na niluwalhati ang Diyos sa pangalan ng Panginoon. Sa sandaling ito, lumiwanag ang mukha ni Jacob. Natakot ang tumanggap ng higit sa ibang talento dahil narinig niya ang pagdating ng Master. Bakit?
Dahil hindi ako handa. Para kang mayaman na saan ka man. Sino ang napili? Kapag ang iyong ina ay nag-uwi ng masarap na pagkain, kanino niya ito unang ibibigay? Ibigay sa iyong mga anak at ibigay sa iyong pamilya. Ngunit ito ay talagang kawili-wili. May masarap sa mesa, ibibigay sa iyo ng bata. Nay, kahit kumain busog, busog. Na pala, subukan mong pumunta sa isang class reunion. Nangyayari ba yun? Pumapasok muna ito sa iyong bibig. Kumain ka muna, walang ganyanan. Kapag may reunion, kakain muna kami dahil sabay kaming makakaraos. Nakakamangha talaga. Hindi ganoon ang pamilya. Hindi. Ngayon ang Diyos ay nagpapadala sa mga tao ng Israel sa pamamagitan ni Moises. Bakit mo ipinadala? Kinailangan ng Diyos na gamitin si Moses para piliin ang mga pinili at dalhin sila sa lupang pangako, isang lupaing dinadaluyan ng gatas at pulot. Kaya't ipinadala niya si Moises sa ilang, ngunit hindi niya pinahintulutang mamatay. Sinabi ng Diyos na kahit nasa ilang siya, hindi siya babagsak. Kahit na namatay ka, bumagsak, o nasasaktan dahil sa isang bagay, naniniwala ako na binigyan tayo ng Diyos ng biyaya dahil binigyan niya tayo ng espesyal na biyaya upang tawagin tayo at gamitin bilang mga hinirang. Sa Genesis Kabanata labindalawa, tinawag ng Diyos si Abraham na namumuhay ng maayos. Bakit mo tinatawag ang aking pitumpu't limang taong gulang na lolo? Dahil kailangan kong gamitin si Moses. Dahil si Moses ay kailangang piliin. Ipadala si Moses sa ilang. Okay, alis na ako ng bahay. Umalis daw siya nang hindi alam kung saan pupunta. Sa wakas, sinunod ni Abraham ang salita at isinulat sa wakas. Karaniwan bang nagkakatotoo ang dami ng trabahong iyon? Umalis din ang pamangkin ko at nararanasan ang mga bagay na hindi niya kayang gawin. Mayroon silang tatlong anak. Ito ay isang taxi. Iniisip ng mga tao na ito ay dapat mangyari sa panahong ito, ngunit para sa mga napili, ito ay nangyayari sa panahon na hindi nagagawa ng iba at sa panahong hindi ito dapat mangyari. Mas mabuti pang pumunta ka na lang, pero mauwi ka sa bingit ng kamatayan, hanggang sa sakit. May kaluwalhatian na ihahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga hinirang. Nagbibigay pananampalataya sa mga pinili. Ibinuhos ng Diyos ang banal na biyaya sa mga hinirang, ngunit hindi niya maibibigay ng libre, kaya't binibigyan niya ng biyayang hindi matatanggihan sa desperadong sitwasyon.
Ngayon, mga Israelita, dumating sa ilang sila ang napili. So anong gagawin mo? Salubungin mo ako sa mga bukid. Bakit mo binibigay? Dahil kung mananatili ka lang doon, mamamatay ka. Hatiin ang bato at ibuhos ang buhay na tubig. Ang imposible ay nangyayari doon. Bakit mo binibigay? Dahil ito ay taxi. Kung sasabihin kong gusto kong kumain ng karne, ano ang ibibigay? Ibuhos ang mga ito ng maraming pugo hanggat gusto nila. Kahit na may mga araw na tulad ngayon na akala mo mamamatay ka na, pagbabalik tanaw, nagbukas ang landas ng buhay at nabuhay ka hanggang ngayon. Sa Ezekiel Kabanata tatlumpu't pito, nakikita natin ang mga tuyong kalansay na nabuhay. Ito ay nagiging isang malaking hukbo. Bakit? Ngayon, ipinakita niya sa atin ang isang pangitain ng mga Israelita na namatay na muling nabuhay at naging banal na hukbo ng Diyos. Bakit? Dahil ito ay isang taxi. Mga kaibigan, sa Aklat ng Gawa, ang pagkakaisa ng Gentil at Hudyo ay sa pagdating ng banal na Espiritu. Bakit? Dahil ito ay isang taxi. Kapag tayo ay pumunta sa bagong langit at lupa, Amerikano man, itim o Asyano, tayo ay magsasama-sama magbigay kaluwalhatian sa Diyos, sambahin siya. Bakit naman? Ngayon, ngayon, ito ay isang bagay na dinala, ngunit sa espiritual, ikaw, ang espiritual na mundo at ako ay nagiging isa dahil may buhay sa katawan na ito ngayon at ang katawan ay gumagalaw. Kinukuha ng Diyos ang buhay na ito. Sa sandaling ang ating kaluluwa ay kinuha, ang laman ay nawawala, maaaring ibinaon sa lupa o masunog sa apoy. Sa hinaharap, kapag naitatag na ang bagong langit at bagong lupa, bubuhayin ng Diyos ang ating mga katawan para sa paghuhukom ng dakilang puting trono at gagawin tayong isa sa espiritung ito upang makasama natin ang Diyos. Tayo ang napili. Ang puot, saan man ito nanggaling, ay nag-ingat at nagpapalayo sa iyo. Ngayon natutunan natin na ang kawalang interes ay nakakatakot. Hindi ako interesado. Pero interesado ang taxi driver. Mayroon bang lugar sa iyong puso, sa iyong pamilya, kung saan nagala ang iyong puso ngayon? Dalangin ko sa pangalan ng Panginoon na tayo ay maging isa. Mahal na pamilya Lemuria, sana ay maniwala kayong lahat na tayo ay isa habang tayo ay nagsasama-sama upang sumamba at marinig ang salita sa pamamagitan ng broadcast. Ito ay isang taxi. Sa pangalan ng Panginoon, pinagpapala ko kayo na tamasahin hanggang sa inyong puso ang mga pagpapala ng mga hinirang na ito na aming natanggap. Amen. Kaya, sa Mateo dalawampu't apat, sinabi ni Jesus na sirain ang templo.
Idinadalangin ko sa pangalan ng Panginoon na ang mga panlabas na anyo ng batas na ginamit para sa isang tao ay mawawasak na ngayon at ang isang puso ng kagalakan ay maitatag sa pamamagitan ni Jesus. Amen. Kaya, habang tinatapos ni Jesus ang Kabanata dalawampu't lima ng Ebanghelyo ni Mateo, habang tinatapos niya ang Kabanata dalawampu't apat sa Kabanata dalawampu't lima, gumamit siya ng tatlong talinghaga upang ilarawan ang kanyang ikalawang pagdating sa mundong ito. Aking mga kaibigan, kung ano ang maaari nating ibigay ang kaluwalhatian sa Diyos, ay na kapag ang unang banal na espiritu ay dumating, mayroong isang pagpapakilos sa loob ko. Para sa ilang mga tao, ito ay nagbibigay ng ganitong uri ng pakiramdam, at para sa iba, ito ay nagbibigay ng ganitong uri ng pakiramdam. Ang mga emosyong iyon ay nagsasama-sama at nagiging katotohanan sa totoong mundo. Kapag naiisip ko si Jacob, walang kwento tungkol sa pagkaalam ni Jacob sa dakilang lihim na iyon at sa mga sumunod na kwento ng puno ng Zelkova, ng puno ng willow, at ng puno ng apricot. Ito ang lihim na kwentong ibinigay kay Jacob upang makatakas siya doon. Kumusta ang negosyo mo? Ang negosyong iyon ay isang shortcut sa Diyos, isang channel ng mga pagpapala na ibinigay sa iyo ng Diyos. Isa itong daanan. May mga taong matalino. Ang ilang tao ay binigyan ng Diyos ng espesyal na karunungan tungkol sa ilang bagay. Binubuksan ito ng Diyos para sa isang layunin na kailangan nating umalis at pumunta sa lupaing ito na ating tinitirhan. Kung mananalangin ka minsan, hindi ito magiging pag-ari mo, ngunit magbibigay ito sa iyo ng ilang biyaya sa loob mo. Noong una akong tumanggap ng biyaya, ito ang aking unang pagkikita sa mga espiritual na bagay. O, nagdadasal ako noon ng pitong oras sa isang araw, minsan labindalawang oras. O, posible ba yon? Ang unang simbahan na nakatagpo ko sa oras na yon ay ang uri ng simbahan. Puno ito ng grasya. Pag-aayuno ng tatlong beses sa isang linggo, na yon ay tatlong araw na. Nag-ayuno ako ng tatlong araw at natulog ng apat na araw. Bumuga ako ng hangin sa isang lobo at pagkatapos ay inilabas ko ito, ipinasok at inilabas. Kaya nag-ayuno ako ng halos ikatlong bahagi ng taon. Sa panahong iyon, apat na pung araw din akong nag-ayuno. Dahil ganoon ang pamumuhay ko sa pananampalataya mula sa simula, naisip ko na kung gagawin ko sa paraang ito, magiging ganito.
Noong nagpunta ako sa isang regular na simbahan at namuhay bilang isang assistant pastor, hindi ganito ang buhay ko. Ngayon ay susuko na ako, isuko ang aking normal na buhay, at gumawa ako ng pangkalahatang gawaing pastoral. Ngunit ngayon, sa tingin ko ay may pagkakataon na pagsamahin ang espiritualidad na ito sa pangkalahatang ministeryo at magbunga. Masiglang pagsamba, masiglang sermon. Espiritual na mga sermon, espiritual na relihiyosong buhay. Ang mga tao ngayon ay lahat ay maingat dahil kung ikaw ay masyadong sumandal sa direksyon na yon, ang mga tao ay tumingin sa iyo ng kakaiba, ngunit talagang hindi ka dapat mag-ingat. Sa kasong ito, ang dilaw ay dilaw, ang pula ay pula. Ano ang layunin ng ibinigay sa akin ng Diyos? Ito ay namumunga ng bunga ng pananampalataya. Inihahayag nito si Jesu Kristo. Kaya, ginagawa namin ang karakter na iyon. Sa pamamagitan ng mga salitang ito ngayon, pinagpapala ko ang lahat ng ating mga santo at ang ating mga miyembro ng pamilya Lemery na pahiran ang mga talento na ibinigay mo sa kanila at lumago sa kanilang buong potensyal sa bawat buhay nila. Dalangin ko sa pangalan ni Jesus na kayong lahat ng mga banal sa buong mundo na nakikinig sa mga salitang ito ngayon ay magawa ito. Salamat po.